Morning guys! At ito na nga, welcome back sa aking YouTube channel. Uh, magandang balita, isa-isa nang napipisa ang mga itlog na in-incubate namin sa aming automatic egg incubator. So, binilang namin lahat ng napisang itlog. So, mga naka twenty-seven na kami na sisiw na nakuha dun sa aming mga napapisang itlog. Yang using nga yung aming automatic egg incubator. So, ayun, isasali na namin sila isa-isa sa kanilang lagay. So, before namin sila ilagay sa kanilang lagay, eh, pinainom muna namin sila ng tubig na may asukal para makondisyon na nga sila at ready na sila sa patuka nila. So, once napainom na namin sila lahat, ilalagay na namin sila sa kanilang lagayan at nilagyan na namin na sila ng kanilang mga patuka. Kasi pag di natin sila nilagyan agad ng mga patuka, eh, magtutukaan sila sa isa't isa at may tendency na masugatan nila ang isa't isa. So para maging busy sila, nilagyan na natin sila ng patuka para ma-introduce na sila sa pakain.
Yan is white kelso talaga. Meron tayong mga kelso, uh, slip lizard, emerald,
Thank you for watching!
eh, yun, pinapalagay ko. Meron tayo uh,